Get in!
Dito tayo sa kasamahan ko guys sa bahay nila ni Ate Wilma. Wow, meron akong welcome drinks agad.
Gusto mo ba ng ice?
Ate, thank you sa ano mo pa welcome drinks.
Oo. Pero promote mo kasi yung ano, yung mga kanta.
Mm. Ngayon, tahimik pa.
Hindi, mag-relax ka lang dyan, ha?
Mag mag-vlog. Yeah, see, sabi, sabi ni ate, mag-relax daw ako.
Oo.
Sarap ng maging bisita.
Gusto mo matulog ka muna.
Sarap lang gana na.
Bowl or I don't know.
<laughs> Ang laking giant, gigantic bowl.
And we're gonna have fish balls.
Yeah.
See, fish balls.
Masarap si ate magluto. Kaya, magluluto siya ng pansit.
Pansit.
Lahat dito guys, frozen.
Okay. Ni ate muna ako, ah.
Available but all frozen.
Ni
Kahit nga saging te, eh, bibili ko frozen eh. Yung mga saba na saging, mga frozen.
Yeah, oo. Ah, kahit ako.
Basta makakain lang eh. Go.
Oh.
Ang sarap ng biko.
Kuha tayo ni.
Tikim daw kami. Swerte ang unang bisita, te.
Yeah. <laughs>
Ako yung unang makatikim.
Okay.
Try, I will try.
Mainit pa, eh, no?
Mainit pa. Namiss ko yung biko namin. Sabi saya, ah.
Yummy.